Kinasuhan na ng N B I ang tatlong naarestong umano'y ah, ilang government websites at ilang bangko sa bansa.
twenty sixteen pa nagsimula ang aktibidad ng mga suspect na miyembro umano ng isang malaking grupo ng mga hacker sa bansa.
Isinangkot naman ng isa sa mga naaresto ang editor ng isang malaking pahayagan sa mga hacking incident. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Isang data officer mula sa isang malaking pahayagan, cybersecurity researcher ng isang kumpanya at isang graduating student. Sila ang tatlong hacker na nasakote at ipresenta ng National Bureau of Investigation. Ayon sa N B I, napasok umano ng mga suspect ang ilang government agencies at mga bangko tulad ng Philippine National Bank, Security Bank, Banco de Oro at Union Bank. twenty sixteen, sinimula ng mga suspect ang hacking activity. Nakabilang sa grupong Global Security Hackers at isa sa kanila kumalas at umanib naman sa Pinoy Lulzsec noong twenty nineteen. Miyembro naman ng isang malaking hacking group na Philippine Lulzsec at Global Zec ang isa pa.
Nung nasa Pinoy Lulzsec sila, ang exploit naman nila, uh, base sa kanilang statement, yung ating uh, Armed Forces of the Philippines, yung Philippine Army, uh, na-exploit daw nila, allegedly, yung Philippine Navy uh, nakasama, even the National Security Council.
Ang isa sa mga suspect na limang taong Data Security Officer ng Manila Bulletin, aminado sa kanyang ginawa at itinuro pa ang kanyang boss na isang editor ng pahayagan.
Yes, that would be uh, Mister Art Samaniego. Actually, nakilala ko si Sir Art during my LulzSec, uh, Pinoy LulzSec days. So, um, I will send him details of my exploit, um, kung paano ko ginawa yung exploit, um, show him um, uh, what we call the P O C or proof of concept para ma- mapatunayan ako mismo yung nag-hack.
Ayon sa N B I, itinuro ng kanilang informant ang mga suspect at nahuli habang kumakain sa isang hotel sa Maynila. Ayon pa sa N B I, dalawa sa limang suspect ay sangkot naman umano sa isang malaking scamming activities. Tiniyak naman ng N B I na magagamit nila bilang matibay na suporta sa kanilang ebidensya ang mga pag-amin ng mga suspect.
Hindi nila mariretract yun because covered ng video habang sila nagbibigay ng statement with the lawyer there.
Samantala, nagbabala naman ang Armed Forces of the Philippines laban sa maling gawain online at maging responsable sa digital space. Suportado rin nila ang mga hakbang ng pamahalaan kontra cyber threat. Sinampahan na ng reklamong paglabag sa Cybercrime Prevention Act of twenty twelve at Data Privacy Act of twenty twelve ang mga suspect. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.